Julie Anne, Rayver, Boobay inabutan ng lockdown sa Israel. Sinisiguro ng mga namamahala sa nalalapit na concert ng celebrity pair na sina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose sa Israel, na magiging maayos ang kanilang sitwasyon doon. Dahil sa patuloy na karahasan sa Israel, ipinagpaliban ang pagganap ni Juliever at komedyante na si Boobay sa concert sana na Love Trip na, Laugh Trip pa, sa Smollers Auditorium ng Tel Aviv University noong ikapito ng Oktubre. Ayon sa Instagram post ng Sparkle ng G M A hinggil sa naturang pangyayari. Special Advisory, in view of the recent reports we are getting from Tel Aviv, the management of Sparkle would like to announce that Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Boobay, and the Sparkle team who are currently in Israel now for a concert are all safe. The show for tonight was already cancelled, and the whole G M A team will leave for Manila as scheduled. We thank everyone for their well wishes, as we pray for their continued safety and protection, sabi pa sa official statement. Sa Facebook page ng isa sa mga manager ng show na si Maris Gonzalez, sinigurado nilang ligtas ang lahat ng crew, partikular sina Julie Anne, Rayver, at Boobay. Shalom Rayver, Julie, Boobay and the whole team are safe. Regarding the concert, dahil po sa kasalukuyang situation, kailangan po nating i-postpone ang concert. I-announce po namin ang panibagong date ng Juliever concert with Boobay in Tel Aviv. We will keep you updated. Keep safe everyone. Thank you. Ayon sa F B post ni Maris. Ligtas naman ang Kapuso couple at lahat ng pupunta sana sa postponed concert, ayon sa manager ni Rayver na si Albert Chua, na nag-verify din ng balita. Kasalukuyan nilang hinihintay ang pagbubukas ng airport sa Israel para makauwi na sila ng Pilipinas. So far, safe sila ngayon. Na-cancel na yung show nila. They are still waiting for the airport to be open para makauwi sila. Sana, makauwi sila today. Waiting pa sila sa pagbukas ng airport, biglang nagsara kasi. Nag-Viber si Rayver ngayon lang. Naka-lockdown sila at nag-advise na stay inside at close pa rin ang airport pero safe naman daw sila. Sa ngayon, di pa sila pinapalabas, aniya sa una niyang mensahe. Habang inilabas ang balitang ito ay nagpahayag ulit si Albert para sa update. Aniya, hi, na-advise sila kahapon to stay inside the shelter tsaka po naka-lockdown ng Israel. As of kanina nag-Viber si Rayver na papunta na sila sa airport, sana matuloy na ang uwi nila. Ang mensahe pa ni Albert. Sana nga'y makauwi na ng bansa ang Team Juliever para hindi na madamay pa sa kaguluhan sa Israel. Bilang tugon sa sunod-sunod na paglulunsad ng rocket mula sa mga akusado na terorista sa Gaza Strip, nagdeklara ang Israel ng State of War kahapon. Matatandaan nating naglakbay sina Rayver at Julie Anne sa Israel tatlong araw bago ang concert. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.